Matapos ang unang pagharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o I C C sa The Hague, Netherlands, mabilis na kinuwestiyon ng kanyang mga taga-suporta ang kaso laban sa kanya. Paano raw naging crimes against humanity ang forty-three na kaso ng pagpatay? Ayon sa isinapubliko ng I C C na aplikasyon ng arrest warrant ni Duterte, ang mga insidenteng binanggit ay representative sample na nagpapatunay sa malawak at sistematikong pag-atake sa mga sibilyan na siyang batayan ng kaso. Ayon sa mga eksperto, ang representative sample ay isang bahagi ng mas malaking populasyon na kumakatawan sa kabuuang pangkat. Ginagamit ito sa research, statistics at legal cases upang makabuo ng konklusyon tungkol sa isang kasong may malaking populasyon. Sa nasabing dokumento ng I C C, ipinaliwanag ni Deputy Prosecutor Mame Mandiaye Niang ang koneksyon ng forty-five na kaso ng pagpatay sa mas malawak na serye ng mga pagpaslang. Dagdag pa rito, isinagawa raw ang pag-atake sa mas malawakang paraan at naging biktima rito ang maraming sibilyan sa iba't ibang lugar sa loob ng mahabang panahon. Binanggit din dito kung paano nagsimula ang mga pagpatay sa Davao City noong alkalde pa si Duterte. Lumaganap daw ito sa buong bansa sa unang tatlong taon ng termino ni Duterte bilang Pangulo o mga taon na bahagi pa ang Pilipinas ng I C C. Inamin daw ng gobyerno ni Duterte na mahigit limang libong drug personalities ang namatay sa anti-drug operations mula July twenty sixteen hanggang February twenty nineteen. Ayon pa sa I C C, sistematiko ang pag-atake dahil ito ay bahagi ng state policy na target ng mga hinihinalang sangkot sa ilegal na droga. Maliban sa forty-five na kaso ng pagpatay, binanggit din sa aplikasyon para sa arrest warrant ni Duterte ang apat na kaso ng torture at tatlong kaso ng panggagahasa. Sa pre-trial hearing, at least forty-three na kaso ng pagpatay ang binanggit ng I C C. Nilinaw dito na ang nasabing bilang ay hindi kumpletong listahan ng lahat ng krimen, kundi bahagi lamang ng ebidensyang isinumite ng prosecution. Gayunpaman, sapat na raw ito para sa reasonable grounds para maniwala na may malawak na pagpatay sa Pilipinas. Sa ibang salita, representative sample. Ayon sa twenty seventeen year-end report ng gobyerno ni Duterte, three thousand nine hundred sixty-seven drug personalities ang naitalang napatay mula July one, twenty sixteen hanggang November twenty-two, twenty seventeen. Sa parehong panahon, umabot sa sixteen thousand three hundred fifty-five ang drug-related homicide cases. Noong twenty nineteen, kinumpirma ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A na five thousand two hundred eighty-one drug personalities ang napatay sa anti-drug operations mula July twenty sixteen hanggang February twenty nineteen. Sa September twenty-three, itinalaga ng I C C ang confirmation of charges ni Duterte. Dito malalaman kung iaangat sa trial o pagdinig ang kaso. Para sa mga content tulad nito, patuloy na sumubaybay sa lahat ng social media pages ng News five. Jansen Rodriguez, News five Digital.